Purihin at dakilain natin ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. At ngayong araw na ito, bigyan po natin ng follow-up question po na galing po kay Reyes Renato. Basahin po natin ang kanyang uh, itinatanong. Malinaw po sa akin yan. Ang malabo pa ay si Elias at si Juan Bautista ay isa lang. Pakibigyan po ng linaw. Salamat po. Ngayon, dahil po sa kanyang mga dating tanong, ano, ay nasagot na po natin yung kanyang itinatanong patungkol po dito sa ating uh, binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Subalit yung iba talagang ayaw tanggapin na ang Diyos po ay nagbibigay at nagbibigay po ng abiso, ano ho, o pinapaalam sa atin ng mga bagay na mangyayari sa hinaharap. At ito po yung mga tanong pa natin na kung saan ay nag-comment at nabigyan po natin ito ng linaw sa kanya. Kaya ito ang sagot niya sa ating mga sagot sa inyong mga katanungan. Ano po? Kaya ang sabi po niya, malinaw na po sa akin yan. Ito po nga yung ating ibinigay na tanong sa kanya. Naging malinaw po ito sa kanya. At ngayon naman may gusto pa siyang linawin patungkol doon kay Elias at kay Juan Bautista. At bibigyan din natin ito ng sagot sa pamamagitan din po ng salita ng Diyos na mababasa po sa banal na kasulatan. At basahin po natin mismo sa ating Panginoong Kristo, dapat malaman natin ang mga bagay na yan. Kung si Elias nga ba at si Juan Bautista ay isa, alamin po natin ito sa mga salita ng ating Panginoong Hesus at basahin natin sa banal na kasulatan. At ngayon naman po mga kapatid ko sa pananampalataya, uh, alamin natin ang senaryo, mga bagay na nangyayari sa panahon ni Juan Bautista. Ano po? Basahin natin dito sa Juan chapter one verse nineteen. Tuloy-tuloy po ang pagbabasa para makita lang po natin yung mga bawat pangyayari at nagaganap sa panahon ni Juan. Kaya para malaman natin dito sa itinatanong po ni Renato na kung si Elias at si Juan Bautista ay isa. Ang maisasagot po natin ay sa mga salita pa rin po ni Kristo. No? Sa kanya kasi natin malalaman. Kasi kung hindi ito ipapaalam sa atin, paano nga natin maiintindihan? Ano ho? Kaya ngayon, basahin natin itong Juan chapter one verse nineteen. Pinapunta ng mga pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang mga pari at Levita upang tanungin si Juan kung sino talaga siya. Tinapat sila ni Juan. Sinabi niya, hindi ako ang Kristo. Tuloy natin. Nagtanong sila, kung ganoon, sino ka? Ikaw ba si Propeta Elias? Sumagot siya, hindi. Tinanong pa nila si Juan, ikaw ba ang propeta na ipinangakong darating? Hindi rin, sagot ni Juan.
Kung ganoon, sino ka talaga? Sabihin mo sa amin para may maisagot kami sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa sarili mo? Sumagot si Juan, "Ako ang taong binanggit ni Propeta Isaias nang sabihin niya, maririnig ang sigaw ng isang tao sa ilang na nagsasabi, tuwirin ninyo ang dadaanan ng Panginoon." At ang mga nagsugo sa mga taong pumunta kay Juan ay mga Pariseo. Tinanong nila ulit si Juan, "Bakit ka nagbabautismo kung hindi naman pala ikaw ang Kristo o si Elias o ang propeta?" Ngayon, dito po para makita natin ang mga sitwasyon at kalalagayan, bakit hindi sinabi ni Juan Bautista na siya din yung Elias na tinutukoy? Bakit po? Tandaan po ninyo, itong mga Pariseo at mga Levita, sila po ang may hawak ng kasulatan. Maaring hindi nila naunawaan yung mga bagay na propesiya na nakasulat. Hindi po sa pagtanggi ni Juan Bautista, no, sapagkat may purpose at layunin sa mga taong hindi nakakaunawa, hindi talaga ito maiintindihan. Sa mga taong nakakita ng mga propesiya mula sa kasulatan, ito po'y nire-reveal sa pamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos, maipaunawa ito sa mga taong naghahanap ng katotohanan. Dito sa mga pumunta kay Juan, hindi para hanapin ang katotohanan. Bakit po? Kasi po ang katotohanan nakakasulatan, di ba? Dapat alam nila yon. Ngayon, para maintindihan natin sa mga bagay na ito. Kaya dito, bigyan pa natin ng linaw. Bakit nga po hindi sinabi ni Juan Bautista na siya nga yung Elias na tinutukoy na darating? Ngayon, babasa pa tayo sa bawat senaryo na nagaganap dito sa panahon ni Juan Bautista. Ano po? Ngayon po mga kapatid ko sa pananampalataya, dito muna tayo mag-umpisa sa Marcos eight twenty-seven. Basahin natin. Pagkatapos, pumunta si Jesus at ang mga tagasunod niya sa mga nayon na sakop ng Cesarea Filipos. Habang naglalakad sila, tinanong ni Jesus ang mga tagasunod niya, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "May mga nagsasabing kayo po si Juan na tagapagbautismo. May nagsasabi rin kayo si Elias. At iba na may nagsasabing isa po kayo sa mga propeta." Bago tayo magpatuloy po sa ating pagbabasa, gusto kong ibigay lang sa inyo ang itong senaryong itong binasa natin. Sapagkat iba't iba po ang kaisipan ng panahon ng mga tao sa panahon ng ating Panginoong Kristo. Ang mga kaisipan po ng mga tao nung panahon ng ating Panginoong Kristo, no? Kaya tinanong ni Jesus sa kanyang mga alagad kung sino si Jesus sa pagkakilala ng mga tao. May nagsasabi, siya daw si Juan Bautista, di ba? Kaya halo ang mga kaisipan ng tao. May nagsasabi pa, si Jesus daw ay si Elias. At isa pa daw sa mga nagsasabing isa sa mga propeta. Kaya ang mga kaisipan noon hindi nagkakaisa. Nakita po ninyo?
Hindi ganun kakilala ang ating Panginoon Kristo. Kaya ang mga tao noon, hindi alam kung sino yung dumarating na tagapagligtas. Nakita po ninyo? Kaya iba't iba ang kaisipan ng tao, iba't iba ang pagkakilala sa ating Panginoon Kristo. Baka kayo rin hanggang ngayon, makaiba rin ang inyong pagkakilala sa ating Panginoon Kristo. Siya na nga ang magbabautismo sa Espiritu Santo, ang iba pa ay ipinagpipilitan pa yung paraan ni Juan Bautista na magbabautismo sa tubig. Yung iba naman, ang kaisipan ay kailangan daw ang bautismo sa tubig para mabautismo sa Espiritu Santo. Kaya nga ang tao ngayon, hindi natin malaman ano ba ang gusto ninyo. Sa halip na gustuhin natin yung paraan ng Diyos. Kaya dito natin malalaman. Kaya salamat sa nagtatanong dahil hindi kayang unawain ito ng mga tao. Dahil dito lang sa ating channel, nagsasaliksik po tayo para maipaintindi sa mga tao na yung mga binabasa natin, maintindihan natin. Kasi nga po, ang mga aral at turo, mabibigyan lang tayo at mabubuksan ng ating kaisipan at puso sa mga salita ni Kristo kung kinikilala natin si Kristo bilang anak ng Diyos na isinugo ng Ama para ihatid yung mabuting balita. Amen? So handa na po ba kayo malaman ang mga bagay na ito? Katulad ng tanong po ni Reyes Ninato na kung saan ay siya naghahanap ng katotohanan. Samantalang yung iba, sa halip na alamin pa ang katotohanan at magtanong, kinokontra pa tayo. Pero wala na ho tayo magagawa at hindi natin yung papatulan. Sapagkat dito lang po ang ating ibinibigay yung mga sagot ay mababasa natin sa kasulatan. Mismo naman, sinabi ni Kristo, kaya hindi tayo panatag. Kasi sinabi ni Kristo yung sagot. Ano ho? Katulad nitong tinatanong po ninyo, na kung saan ay nalalabuan ka pa at yung iba ay hindi rin nakakaunawa, dito lang sa ating channel ipapaunawa sa atin na si Elias at si Juan Bautista ba ay isa lang? At iyan ang bibigyan natin ng linaw. At ngayon magpatuloy po tayo. Balikan natin itong ating binasa. Sumagot sila, may mga nagsasabing kayo po si Juan na tagapagbautismo. Iyon ang pagkakilala kay Jesus. Kaya yung ilan nagbabautismo pa rin sa tubig hanggang ngayon. Kasi ang pagkakilala kay Jesus ay si Juan Bautista. <laughs> Nakita po ninyo? Kaya yung paraan po ng bautismo sa tubig ay hindi po dapat natin ganapin. Yan po ang malinaw. Baka nagkakamali yung iba. Ituloy natin. May nagsasabi rin kayo si Elias. Di ba hindi lingid sa ating kaisipan, si Elias ay isang propeta doon sa lumang tipan, na kung saan ay hindi siya rin nakaranas ng kamatayan dahil kinuha siya sa pamagitan ng ipo-ipo. Di ba? Kaya ang mga kaisipan ng tao ay nasa langit na yan. Ngayon, nakita naman natin yung espiritu ni Elias ay nasa panahon ng ating Panginoon Kristo. Kaya aalamin natin, ano ho?
Kaya makikita natin ang mga bagay dito magbibigay linaw kung ating babaybayin ang bawat kasulatan. Di ba kanina nagbasa tayo sa mga sulat ni Juan. Ngayon pumunta tayo dito sa mga sulat ni Marcos. Kasi nga po yan, may mga senaryo na ipinapaliwanag ni Juan, ipinapaliwanag ni Lucas, ipinapaliwanag ni Marcos. Minsan yung ibang manulat hindi sinasabi kasi baka hindi kasama nung panahon, kaya hindi niya naikwento. Nakita po ninyo. Ibig sabihin, hindi angkop sa panahon na kung saan ay makapagpaliwanag siya. Kasi nga po, dapat maintindihan natin na kung saan itong mga senaryong ito, kaya nagsulat si Mateo, nagsulat si Marcos, si Lucas at si Juan, ito yung ebanghelyo ng Diyos na kung saan maintindihan natin. Ang hindi nakakaunawa, bumabase lang sa isang talata, tapos kukuha na agad ng iba't ibang mga uh, paliwanag. Hindi po ganun. Iintindihan natin at uunawain natin ang sinabi ni Juan, ni Lucas, ni Marcos o ni Mateo. Kaya dito, makikita natin na kung saan iba't iba yung kaisipan ng tao, kaya nga nalilito, hindi nila binabasa ang kabuuan o bawat pangyayari o senaryo sa panahon ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po, dahil para masagot na po natin ang inyong katanungan kung si Elias nga ba at si Juan Bautista ay iisa. At dito nga po ay maraming nalito, kaya hindi makapaniwala, kaya binaybay po natin. Ipagpatuloy po natin ang pagbabasa. Ituloy pa natin po sa verse twenty-nine. Tinanong sila ni Jesus, pero para sa inyo, sino ako? Sumagot si Pedro, kayo po ang Kristo. Malinaw po. Maging si Apostol Pedro po, malinaw sa kanya, hindi siya si Juan Bautista, hindi siya si Elias, na dapat nating kilalanin si Jesus, siya yung Kristo. Ibig sabihin ng Kristo, Mesayas, tagapagligtas. Malinaw po ba sa inyo? Ngayon, ituloy pa natin para makakita pa tayo ng linaw. Tuloy natin sa verse thirty. Sinabihan sila ni Jesus na huwag nilang ipaalam kahit kanino na siya ang Kristo. Ay katulad nito. Hindi ba naipaalam ng mga apostol? Ipinaalam niya sa takdang panahon. Pero sa panahon niyang na siya'y buhay pa, dapat, sapagkat may mga misyon pa siya dapat sabihin, ipaalam at gawin. Yun ang dapat natin malaman. Na kung saan ay manatiling lihim ba yan? Hindi po. Di ba? Nung nabuhay na muli ang ating Kristo, kaya si, si Apostol Pedro nagpahayag sa kanyang kalahing Israelita. Di ba? O, ipakita ko sa inyo para malaman natin, no? Ito yung ipinahayag ni Apostol Pedro. Basahin muna natin bago natin ituloy ito, no? Kasi para ipakita ko ho sa inyo, kasi baka magkamali kayo ng unawa sa bagay na binabasa katulad nito. Sinabihan sila ni Jesus na huwag nilang ipaalam kahit kanino na siya ang Kristo.
Eh, pero ipinaalam din po yan sa takdang panahon. Ano? Tulad nito, basahin natin. Nagpatuloy si Pedro sa pagsasalita. Mga kababayan kong Israelita, makinig kayo sa akin. Si Jesus na taga Nazaret ay isinugo ng Diyos sa inyo at pinatotohanan ito ng Diyos sa pamamagitan ng mga himala at kamahamanghang ginawa niya sa pamamagitan ni Jesus. Alam niyo mismo ang mga ito dahil ang lahat ng ito'y nangyari rito sa inyo. Alam na noon pa ng Diyos na itong si Jesus ay ibinigay sa inyo at ganito na talaga ang kanyang plano. Ipinapatay ninyo siya sa mga makasalanang tao na nagpapako sa kanya sa krus. Ngunit binuhay siya ng Diyos at iniligtas mula sa kapangyarihan ng kamatayan dahil ang totoo, kahit ang kamatayan ay walang kapangyarihang pigilan siya. Iyan po ang malinaw po do sa ating binabasa patungkol po dito sa ating uh, ibinibigay na talata. Kaya kung babalikan po natin itong Marcos eight thirty, sinabihan sila ni Jesus na huwag nilang ipaalam kahit kanino na siya ang Kristo. Pero dumating po yung panahon, ipinaalam po ito. Sinabi lang ng ating Panginoon Kristo para yung plano ng Diyos ay nasa ordinansa. Ibig sabihin, nasa order, nasa kaayusan. Malinaw po ba? Ngayon, para mabigyan na po natin ito ng linaw, sagutin na nga po natin at basahin natin. Ito po ang ating sagot sa inyo pong mga itinatanong, Mateo seventeen ten. Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo? Ngayon, bigyan po natin ito ng paglilinaw. Di ba't may nabasa tayong Elias? At may nabasa tayong Kristo dito, ano? Yung Elias, tumutukoy yan kay Juan Bautista. At yung salitang Kristo, tumutukoy yan sa ating Panginoon Kristo. Ngayon, basahin natin sa ibang salin para magbigay linaw lang po, no? Tagalog ang Biblia. Sabi po dito, tinanong siya ng kanyang mga alagad na nagsasabi, bakit kaya sinasabi ng mga eskriba na kailangang dumating muna si Elias? Para maintindihan natin itong ating uh, binabasa. Maging yung mga eskriba, hindi nila nauunawaan kung sino si Elias na yon. Nakita po ninyo? Ituloy natin sa verse eleven. Sumagot siya at sinabi, totoong darating si Elias at ibabalik ang lahat ng mga bagay. Sino po yung tinutukoy ng ating Panginoong Hesus? So, basahin mo natin sa ibang salin. Sumagot si Jesus, totoo iyan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Ituloy pa natin sa twelve. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Tingnan po ang sabi ni Jesus.
Ngunit sinabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Kaya lang, hindi siya nakilala ng mga tao. Nakita po, hindi nakilala si Elias ng mga tao. Kasi nga po, siya yung si Juan Bautista. Nakita po ninyo? Basahin natin ang buong pangungusap. Ngunit sinabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Kaya lang, hindi siya nakilala ng mga tao at ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao, pahihirapan din nila ako. O, di ba? Ngunit sinasabi ko sa inyo na dumating na si Elias at siya'y hindi nila nakilala kundi ginawa nila sa kanya ang anumang kanilang naibigan. Gayon din naman ang anak ng tao ay malapit nang magdusa sa kanila. Nakita po ninyo? Yan po ang sagot natin sa inyong mga itinatanong. Kung itutuloy pa natin sa verse thirteen, naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang sinasabi sa kanila. O di ba't malinaw? Yan po ang malinaw sa ating mga itinatanong. Balikan po natin ang inyong tanong, Kaibigan Reyes Renato. Sa ibang mga kongregasyon na inyong sinasamahan o sekta o mga religious group, walang kanyang mga, mga discussion. Ano ho? Eh dito, naipalinaw ho natin. Ano ho? Kaya sana, subscribe lang po kayo sa ating channel. Huwag kayong makakalimot. Kasi napakahalaga ng pag-aaral natin sa bawat araw na ating pong uh, mapapakinggan. Dito lang po sa ating channel, hindi para kayo lokohin o dayain, hindi para kayo kwartahan. Ano ho? Kaya dapat yung malaman, yung ibang nangangaral para hingan lang kayo ng sobre, eh hindi dapat yon maganap sa mga iglesia. Kailangan magturo sila ng mga aral turo ni Kristo para lumago kayo at makagawa ng mabuti. Kung tutulong po kayo sa channel nito, di tumulong kayo, pero hindi ko kayo hinihingan. Kung kayo po'y magbibigay ng mga suporta sa channel nito, mas mabuti rin kasi nais ninyong tumulong sa programang ito. Ano ha? So salamat po. Ibalik natin ang inyong uh, itinatanong. Malinaw na ba sa iyo na si Elias at si Juan Bautista ay isa? Kung nalalabuan ka pa, ito ang sagot natin para maging malinaw sa iyo. Mateo seventeen thirteen. Naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang sinasabi niya sa kanila. Balik natin sa ibang salin. At naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. Sino po yun? Si Elias. Ito po yun. Balikan natin yung twelve. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Si Juan Bautista po yung tinutukoy na Elias. Kaya lang hindi siya nakilala ng mga tao. Bakit hindi sila nakilala ng mga tao? Dahil hindi nila naunawaan yung kasulatan, maging yung mga Pariseo at mga eskriba.
Pero pinaunawa ito ni Jesus sa mga tagasunod niya. Kaya pupuntahan natin yung verse thirteen. At naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. Malinaw po ba sa iyo? So si Juan Bautista at si Elias ay isa. Ibig sabihin, yung purpose at layunin ni Juan Bautista na ang tinutukoy ng kasulatan na propesiya na darating si Elias. Kaya yan po yung Elias at si Juan ay iisang um, espiritu na nagsasalita mula sa propesiya. At ngayon, salamat pong muli kung naliwanagan po kayo. Huwag naman po kayo makakalimot na mag-subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Mag-like ka at mag-comment at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyong lahat.